Yung uh, big time, halos tatlong piso pong uh, dagdag. Malaki ang dagdag sa presyo ng mga produktong petrolyo, lalo na po yung diesel. Pero, pero meron pong uh, transport group na meron pong koalisyon ng mga transport group na nagsasabi at nagtitiyak na walang magiging dagdag pasahe kahit napakalaki, napakalaki na magiging uh, dagdag simula po bukas. Nasa kabilang linya po natin para pag-usapan, talakayin po yung issue na yan, yung uh, dagdag uh, presyo sa krudo. Nasa Ka Obet Martin, ang Pangulo ng Pasang Masda, miyembro rin po ng Magnificent Seven. Magandang uh, tanghali, Ka Obet. Welcome ulit sa D W I Z L U Channel twenty-three.
Magandang tanghali, kaibigan, at sa mga D W I C, isang magandang tanghali po. Pero alam mo, <coughs> bukas mukhang hindi magandang umaga nating lahat.
Opo.
Even public, uh, even private sector, <coughs> ay medyo maninibago ng timpla.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mukhang uh, hawa-hawa na naman <laughs> yung nagkakasakit.
<laughs> Kaya nga, ito ang mahirap.
Ang laki nito, Ka Obet eh. Halos hindi pa nahiya, no?
Yes.
O, trenta y singko centimos, tatlong piso na lang, di ba? Sa diesel.
Mm-mm.
Though meron naman hong, uh, ang, ang pangamba ho kasi ng mga mananakay, ng mga uh, commuter natin, eh baka bumawi. Bumawi kayo sa transport group at humirit ng dagdag pasahe dahil malaki itong dagdag na presyo, lalo sa diesel, Ka Obet.
Ah.
Ga, gaano ho ba, uh, paano nakakatiyak ho ang mga commuter ho natin na uh, walang mangyayaring ganon?
Well, uh, kagaya nga ng binanggit ko sa ibang istasyon at ngayon nga, may pagpupulong kami instead na mamayang hapon. Sa Wednesday na ang meeting namin ng Magnificent Seven at isa nga ito sa aking agenda sa kanila. Ganun pa man, uh, sinasabi ko nga na itong tatlong almost three pesos na pagtaas sa presyo ng aming petrolyo, ng diesel na aming ginagamit, ay napakabigat niyan.
Mm. Mm-hmm.
Sapagkat halos nawawalan ng isang driver ng one hundred twenty to one hundred thirty pesos a day.
A day, uh-huh.
Kung nagkukonsumo ng mga thirty to forty liters yan, dahil three pesos, eh napakalaking bagay. May pangalmusal na, may pang isang kilong bigas na, may pantinapay at kape na yan, at saka pantuyo pa ng driver yan.
Mm-hmm.
Ganun pa man, aking pong ipinanukala na bakit uh, ngayon nagseset kami ng meeting with the Secretary kay Jimmy Bautista ng D O T R na yung fuel subsidy sa mga ganitong pagkakataon ay mailabas na. Sapagkat hindi ko tayo pwede maghintay na kung sa isang taon pa na kung kailangan gagamitin.
Mm-hmm.
Eh kaibigan, ang sinasabi ko nga, sa panahon ng ganitong mabigat ang problema, dito namin kailangan makaisa ang ating pamahalaan para ang ating mga commuters ay hindi naman magdala ng burden nitong fare increase nito. Sapagkat Ayaw din naming uh, mabigatan sila. Tweet-tweet na lang ba pagka may, may ano, increase of oil, antimano, pasahero saan tatargetin natin?
Aha.
Eh, hindi naman ho siguro. Kailangan siguro maging malaya ang ating pag-iisip, pananaw, upang sa ibang bagay naman tayo kumuha para hindi naman po nasasaktan ng ating mananakay.
Mm. Opo. Ka Obet, di ba dati kapag uh, parang nakailang subsidy na ba kayong uh, natanggap, uh, kung di ako nagkakamali? Pero sa tingin mo ba, Ka Obet, dapat dagdagan na rin itong subsidy?
Tama ka dyan, kaibigan Drew, sapagkat kailangan mo dagdagan na sa mga modern jeepneys, kung alala mo, sampung libo, sa traditional ay limang libo, pero siguro gawin natin sampu at quinse mil lang pandagdag natin.
Kasi, oo. Mm-hmm.
Gawin ng ten thousand sa traditional, fifteen thousand sa modern jeepneys, o doble, twenty thousand.
Mm-hmm.
<coughs> Para ma- excuse me, para makatulong ho tayo ng lubos.
Opo.
At na hindi, kung tumaas man, eh, meron kaming panangga.
Yeah. Mm-hmm. Pero hanggang uh, kailan naman ho itong fuel subsidy? Uh, napag-usapan nyo na rin ho ba? Sabihin natin, eh, pwede bang, ano yan, uh, dal- sa loob ng dalawang buwan, Ka Obet, or uh, ilang buwan? Hanggat uh, mataas ang, uh, mataas ang krudo?
Well, maganda. Ito nga po yung aming pag-uusapan by uh, kay Secretary, sapagkat uh, kung ito naman ay bunsod lamang ng giyera nangyayari sa gitnang silangan sa Middle East.
Alright. Mm-hmm. Yeah.
Sapagkat alam naman natin ang giyera ng Israel, ng uh, Palestine at ng uh, itong uh, Lebanon, ay nagiging naapektuhan po ang, uh, ang ating uh, oil, not only in the Philippines but throughout the world, talaga affected tayo itong pagtaas ng presyo ng mga petrolyo.
Mm-hmm.
At uh, although sabihin natin, hindi natin masabing temporary sapagkat magwa one year na sila sa October seven, eh, one year na sila eh. Eh, paano ba mangyayari sa atin yan? Eh, hindi naman natin masasabing, o oh, hihinto na ang giyera sa isang buwan.
Aha.
Eh, eto nga, may mga region pang, may mga region pang magpaparticipate, lumalaganap po ang digmaan sapagkat hindi sa dahilan hindi pagkakasundo-sundo ng mga leader.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Pero ganun pa man sa ating agenda, kaibigan Andrew, at sa D W I C, pinipilit po namin huwag maapekto ng ating mananakay sapagkat ah, may problema na sila sa wages nila. Ah, ang lahat nga po yung humingi ng dagdag.
Mm-hmm.
Eh, mababawasan pa kanilang kikitain. Eh, tulong na rin natin yan at uh, naniniwala ako ng ating pamahalaan ay tutulong para hindi na maapekto ng ating mananakay.
Opo. Ito, uh, uh, Ka Obet, batay dito sa mga nakakalap natin na balita, no? Luma- although lumabas na rin to sa mga uh, iba at naibalita na rin namin, ang target ng Israel naman ay yung oil facility, ang posibleng target ng Israel ay yung oil facility ng Iran uh, na maaring uh, magdulot ng domino effect, international uh, effect ho ito, lalo ho sa atin.
Oh, Diyos ko. Opo.
Eh, hindi naman ho tayo, kumbaga, A- ano ba naman ang Pilipinas kumpara doon sa mga talagang oil producer dyan sa Middle East? Eh tayo'y bumibili lamang ng uh, krudo.
Tama. Opo.
Uh, baka ho mapag-usapan din ho ninyo para ho, uh, of course, hindi lang naman ho yung mga P U V driver ang namomroblema pagdating sa krudo, pati rin naman ho yung mga motorista. Uh, of course, pag tumataas ang uh, presyo. So, ano ho ang inyo naman hong mga inilatag ho na preparasyon? Kung worst case scenario, Ka Obet, magkaganon man, magka, kung magkagayon nga ang uh, uh, sitwasyon.
Well, uh, siguro ay amin na rin bubuksan sa pakipag-ugnayan mo kay Secretary, paiimbita na rin po namin ang ating chairman ng L T F R B, yung po ba, kaibigan, na fare matrix mechanism na ipinat na aking uh, dinala sa L T F R B na kung ang presyo ng petrol ay ganito kataas, ito ang ating pamasahe.
Yan. Mm.
Kung ganito kababa, ito ang ating pamasahe. Automatic po yan. Sapagkat alam nyo, kasama na ikinit po sa, sa D W I sa kaibigan Drew, ang mga problema namin, pag naghain kami ng formal petition, matagal ma-approve.
Totoo.
At by the time na ma-approve na, bigla naman bumababa ang presyo ng petrolyo. Kanya nag-suffer na po kami ng mahabang panahon.
Mm-hmm.
So, yung pong fare matrix mechanism na yan na sinasabi, pinag-uusapan natin, yan po yung kasagutan niyan na makatutulong sa amin, makatutulong sa ating mga Uh, pumapat, uh, mga mananakay, pagkat malalaman nila through announcement lamang sa radio, sa dyaryo, o sa mga T V, eh malalaman, oh, ito pala pagka tumaas ng sesenta y singko ang halaga ng petrolyo, ito pamasahe sa jeep, ito sa uh, modern, ito sa traditional.
Mm. Dapat sumasabay.
Oh, yes, tama po. Yun po yung aming uh, isang, opo, isang, isa pa naming ikukuha niyan, eh, ipapakiusap na magkaroon ng uh, synchronized, uh, synchronization sa mga pamasahe para noon hindi na ho kami nahihirapan, hindi rin nahihirapan ang ating bayan at taong bayan.
Oh, synchronized baga. Oo. Opo. Oh, kasi nakakalito rin, nalilito rin yung mga computer eh, di ba? Uh, tataas.
Tama po, tama.
Diba? Iba yung... Iba, pa,
Tama po yan. Yan po yung aming bubuksan at mabuti na ipalala mo kaibigan Drew, at bubuksan po namin, napakahalaga po niyan sa ganitong pagkakataon na hindi pa humihinto ang uh, digmaan sa gitnang silangan.
opo. Oo nga eh. Lahat tayo eh, apektado dyan, Ka Obet, hindi lang mga P U V.
Yes, sir. Yes, sir.
Uh, maraming uh, uh, naghihirap dahil dyan.
Tama po yan.
Pero, uh, and of course, talagang ang problema itong uh, oil deregulation, pati yung, uh, yung tax, yung uh, tax sa krudo.
Uh, excise tax.
Eh, da, di ba last year ba yun uh, nag-usap, uh, pinatawag ni Speaker Martin Romualdez?
Excise tax.
Kung di ako nagkakamali, yung mga oil uh, players.
Tama.
Ano nang uh, nangyari kaya?
Oh.
Ano na kayang update? Siguro mahalaga dapat mabuksan na uli yan.
<laughs> Alam mo, alam mo kaibigan, hindi kami nabalitaan yan. Pero isa ako sa nagpo, nagsusulong na buksan ng oil deregulation law.
Pati si Kalando, ayan, oo.
Katunayan, <clears throat> katunayan, may kausap na akong congressman, na ipaliwanag ko na Kasi itong batas na ito, wala ho itong konsultasyon sa public transport. Antimano isinabatas to ng gano'n na lang, na hindi namin nalaman. Kanya nga kami tumutu, ako mismo ay tumututol itong personal. Imagine any given time, kahit anong oras, pwede nilang itaas ang kanilang presyo nang wala pong nagbabawal sapagkat ito'y naaayon sa batas.
Oo.
Kanya po ang pinakiusap ko nun sa kaibigan kong congressman, pag-aralan, repasuhin ang oil deregulation law at kung kailangan ang transport sector ay makipag, makipag-participate, imbitahan po ninyo kami para kami makapag-input. Subalit hanggang naging plano na lang po yan. Nalulungkot ako, pero ano ang gagawin namin?
Mm.
Isulong ko man, sige, at pag-aaralan, puro pag-aaralan, hanggang nawala na po. <laughs> Kanya kung minsan, alam mo kaibigan, hindi ko rin masisi mga kasama ko nag-iisip na, eh baka nabigyan ng malaki.
Oo. Uh-huh.
Yung mga ganyan bang sistema.
<laughs>
Eh, bato-bato sa langit at tama, huwag magagalit sapagkat tayo kami dumadaing at sila'y bilang mambabatas, kailangan dinidinig nila ang aming mga karaingan.
Mhm.
At meron naman silang magagawang solusyon dito, pero bakit ayaw gawin?
Mhm. Mhm. Mhm.
Eh yun na, alam mo na siguro, eh, siguro ka baka ano, baka malaki nilabi.
Sa magkanong dahilan?
Eh, yun nga ho. Sa magkano mang dahilan, hindi nila na, <laughs> eh, ayaw tayo natin mag-ausa ng gano'n, pero nagkakaroon po ng maruming pag-iisip ang ibang kapwa kasama sa transportasyon.
Aha.
Gawa nga po ng walang galaw, walang gumagalaw sa ipinapakiusap namin.
Pero, opo, sige po.
Pangalawa, yung excise tax, nabuksan din po yan nung last year na talagang nagka-interview na tayo dyan kasi napakalaki rin ng excise tax na yan.
Yan. Oo, totoo.
Subalit ito'y nakabatas na. Anong sinasabi ng mga ating magagaling at magigiting na mambabatas? Aamendahan ang batas. Kailangan amendahan.
Kailan? Yun lang.
Hindi basta-basta eh antimano eh, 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 aalis natin ang excise tax. Sige po, kailan?
Mhm.
Pag-aaralan nila.
Mhm.
Eh hanggang ngayon po, pinag-aaralan pa yata.
Mhm. <laughs> So, opo.
Kanya, sa mga bagay na ganito, kaibigan Drew, napag-uusapan natin ang mga problema.
Aha.
Lumalabas ang mga problema pagka tumataas ang petrolyo.
Mhm.
Pero pag wala na, normal na, tahimik na rin sila. Ngayon, maraming magagaling-galingan dyan, mag-i-eleksyon eh.
Mhm. Mhm.
E di magpapakitang gilas yan.
Aha. Oo.
Eh sana seryosuhin po nila. At ang pagtulong ay hindi lamang isang bagay na pinag-uusapan, kundi pinag-uusapan ito at isinasagawa po ito.
Oo. Yes. At
Sana ganun ang kanilang maging katwiran.
Opo, sana nga, Ka Obet, kasi itong gera papalapit na ng papalapit eh. Lalo nung nakaraan mga nag-uusap tayo, Russia at Ukraine lang ang nagdidigmaan. Eh ngayon, Israel na, uh, yung mga bansa dyan sa Middle East, tapos pati itong Iran, so saan tayo pupulutin?
Tama po. Makikisablos.
Pero wag naman sana, oh, wag naman sanang matuloy dahil uh, tandaan natin itong Iran ang may control dyan sa yung daanan ng mga barko na galing sa Saudi, di ba?
Oh, tama. Mm-hmm. Tama.
Sa uh, papun- galing sa uh, Dubai o galing sa U A E.
Mm-hmm.
Sila may control dun sa Strait of Hormuz. Kaya uh, san, wag naman sana, wag naman sanang mauwi sa ganun.
Mm-hmm.
Pero dapat maghanda tayo, di ho ba, Ka Obet, ang ating uh, gobyerno.
Tama po yun. Laging maghanda.
Alright.
Tama po yun.
Nako, Ka Obet, sa mga susunod na araw ay aming kang uh, bubulabugin at uh, hihingan namin ng update kung magkaroon man ng uh, maging uh, produktibo man ang inyong pag-uusap ng uh, kalihim ng uh, D O T R.
Maraming,
Maraming salamat, Ka Obet, sa inyong oras.
maraming salamat.
Salamat po.
Maraming salamat po at magandang hapon po at pagpalain tayo ng Panginoon Diyos.
Ingat po kayo. Ingat sa biyahe sa jeep. Si Ka Obet Martin po yan, ang Pangulo ng Pasang Masda at miyembro rin po ng Magnificent Seven.